Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay dilaw at sa player na mahilig humawak sa braso umakbay ng tao dahil kukuhanan ka ng swerte. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't isang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil kamalasan ang maibibigay sa iyo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Umiwas ka muna sa kulay green dahil siya ang magbibigay sa iyo ng ikatatalo, at sa player na laging nakasimangot. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't pito na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Maging masaya pag ikaw ay nananalo para walang makakuha ng swerte mo, at pula ang iiwasan mong kulay.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay dilaw, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan, at iiwasan din ang player na malalaki ang tainga. Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green at sa player na malalaki ang tiyan, dahil pwede kang mabigyan kagad ng kamalasan para matalo. Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas siyete hanggang alas diyes singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Huwag ka magbibigay ng balato sa hindi mo kasama pag ikaw ay nananalo para walang makakuha ng iyong swerte at pula ang iiwasan mong kulay. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange, at sa player na malakas magsalita ng kaberdehan dahil kukuhanan ka niya ng oras mong mga swerte. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais trenta ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't Minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink at magbibigay sa iyo ng ikakatalo ng kamalasan. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto ay bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay dilaw, nang iyong mapahaba ang swerte para manalo, at orange na kulay ang iiwasan. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas siyete singkwenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, at sa player na mahilig tumawa ng malakas dahil kukuhanan ka ng swerte. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Kulay green ang iiwasan mo dahil siya ang magdadala sa iyo ng pagkatalo.